Hello guys! Nako, ito oh, masipag yung apo ko, nahuli na siya ng isda, manang-mana sa kanyang lolo. Ayan, nakuha daw niya ito sa ilog, guys. Ayan. May karpa, may ayungin. Ayan, burasi yan, pero karpa ti ammo data. Ayan guys, kinuha nung apo ko. Ayan, mahilig din siyang ano, mangisda. Ayan, mahilig siyang mangisda. Ayan, katulad din ng mister ko, ng lolo niya na mahilig manguha ng isda sa ilog. Ayan guys, oh, di ba? Ang dami. Libre na naman kami ng ulam. Ayan. Thank you, Mark Joros Villarta. Ayan, malilibre na naman tayo sa ulam. God is good all the time. Bye.